Alright, good uh, good afternoon everybody, no? So, maayong adto or maayong hapon mga katsuyas, mga kalagan. So, for today's video kay uh, magduwa ta kuan, mag-practice gyapon ta, which is uh, Dota two. So, kung kinsa to niya Dota two niya, uh, please uh, comment down below lang sa I D number para ma-add mo kay wala pa jud ko'y uh, friends na maka-party kada duwa kung available ang time. Nagduwa na ko mostly kung available ang time, taas-taas ang time. So diha na ko, pero dili gud every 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 day magduwa. So tara, duwa ta, let's go. <clears throat> So magpaabot lang tag kuan ni uh, magpaabot lang tag i-accept ta ni, no? Uh, mostly magkuan man mag finding match man ang kanang game. So ngita pa ni siya ka-match nimo. So magpaabot lang ta kung ano sa i-accept sa uban. So thank you dahil sa mga new followers nako nga nag-follow sa akong Facebook, sa akong YouTube account. Uh, thank you so much. Highly, highly appreciated kaayo. So gamay nga like, comment ninyo, dako na kay tabang para sa tuwa. So thank you, thank you so much. So time check is one P M in the afternoon. So sa wala pa ka paniudto diha, paniudto sa mudaan para lami ang atong paniud ka, um, lami ang atong paniudto.
Dugay magpaabot sa ta. So shout out din sa akong mga followers, sa mga wala pa ka-subscribe, wala pa follow, please uh, follow na guys. Uh, para nata na, na magsugod na tayo atong mga kalihukan sa Matrix, para magsugod na ta sa atong Matrix. So please follow, subscribe, comment, share. So big help na kayo. Thank you so much. Play mode.
Lena. The heat is on.
<clears throat> Practice. Practice ita. Ay para kabaw ta kay dugay-dugay na mo kaduwag balik ani guys. Almost um, seven years na. So una adik kayo, cutting classes lang gud ko ani kay um cutting classes lang gud ko sa una kay para maduwa lang ani ba. High school days. Nga mao to na buang sa barkada, nakaundang ko sa katuig, pero all in all nakahuman gyapon. In God's grace.
Let's get a fire going. Prepare for battle. On it. Yes.
Your middle tower is under attack.
I can lick the blazes. Hot enough for you? What's the matter? Purple. Light 'em up. I'm under attack.
The enemy's middle tower has fallen.
Quick.
Murag mayabag og hapak eh.
So thank you for watching this video. Daghang salamat sa inyong pag-follow. Sa mga nag-follow, daghang salamat. Sa wala pagka-follow, thank you so much. Bye-bye!